Hello! Ako po si Joy and welcome to Atheist Joy Philippines, kung saan ang topic natin ay tungkol sa atheism, God belief at kung ano-ano pa. Kaya subscribe ka na kung gusto mo yung mga ganitong usapan. Gaya ng pinangako ko last week, ito yung video about morality ng may God versus sa morality ng walang God. O, di ba? Yan ang pangako, yung hindi napapako. At hindi nyo na ako kailangan ipako sa krus. Ang corny! <laughs> Okay, sige na, ito na. Let's go! Pagdating sa usapang moralidad, importante yung mga definitions para mas malinaw ang usapan. Okay? Moralidad. Ano ang definition ng morality? Ito yung prinsipyo or sistema ng paghusga kung ano ang tama o mali. Pag sinabi mong moral, ang ibig sabihin ay tama na gawain. Ang kabaligtaran ay immoral, which means maling gawain. Ang connected na salita lagi pagdating sa usapan ng morality ay yung objective and subjective. In simple terms, pag sinabing objective, ito yung mga bagay na tama or totoo kahit ano pang opinion mo or yung feeling mo about it. Pag sinabi kong may iba't ibang kulay ng kotse sa mundo, ay ito ay isang objective statement. So kahit ayaw mong mag-agree sa akin at regardless sa pakiramdam mo, eh totoo yun. And it's a fact na may iba-iba nga na kulay ng kotse sa mundo. Ang subjective naman ay yung kabaligtaran. Depende naman to sa taong nagsasalita kung ano yung pakiramdam ng tao na yun. So it's purely personal preference or personal feelings. Pag sinabi kong blue ang pinakamagandang kulay ng kotse sa lahat, yun ay isang example ng subjective statement. Kasi para sa akin lang yun. It's a matter of taste. It's an opinion. Marami pang pwedeng i-consider dito, pero para simple, mag-concentrate muna tayo dito sa definitions na to na binanggit ko. So, ang moralidad daw na nakabase sa paniniwala sa God ay mas mainam kung ikukumpara sa moralidad pag walang God. Kasi meron daw malinaw na objective na basihan ang morality. Si God ang panggagalingan kung ano ang tama or mali. Si God ang source ng objective morality. So pag sinabi ni God na mali ang magnakaw, then mali yun. So kung may mga taong gustong mabuhay sa pagnanakaw at para sa kanila ay tama yun, eh may basihan tayo para sabihin na mali sila. Well, pag inisip mo, okay naman sana. Kung ganong kalinaw ang instructions at kung ganong kasimple lang ang usapan pagdating sa moralidad. Ang gusto kong gawin ngayon ay ipakita sa inyo na kahit alisin pa natin ang lahat ng problema sa realidad ng existence ng isang God, ang ending ng morality nito ay hindi pa rin masasabing tama. Pag-aralan natin nang husto. Pipilitin kong gawing simple at malinaw. Okay? Game! Unang-una, again, walang proof or evidence sa existence ng anumang gods. Para na akong sirang plaka kakapaulit-ulit nito. Pero, kalimutan natin ulit yung evidence. Pagpalagay na natin na nagkaroon tayo ng evidence for God at napatunayan natin ang existence nito. Halimbawa, nakagawa tayo ng bagong device or technology at nakita natin yung nangyari before the Big Bang at yun, lumabas nga si God. Ayun, may puting bigote, nakarobe, kaboom, scientifically proven, walang bahid ng duda.
Pag ganun yung nangyari, masasagot na yung tanong kung may God nga ba talaga na nag-i-exist. Okay na dun sa part na yon. Pero may problema pa din. Hindi pa din natin alam automatically kung ano ang gusto ng God na yun. At di ba yan nga yung problema ng mga religions mula noon pa? May mga pagkakaiba sila sa interpretations about sa gusto ng God pagdating sa kung ano ang tama or mali. Kaya sa Muslim, okay sa God nila ang mag-asawa na hanggang apat, sa God ng Katoliko, isa lang. Bawal kainin at isuot yan, sa God namin okay lang, et cetera. Pero alisin pa din natin yung problema na yan. Pagpalagay na natin nakatanggap tayo ng text, Viber or P M sa Messenger galing kay God mismo na malinaw at naiintindihan ng lahat. Step by step, detailed na instruction from God kung ano yung tama or mali at paano tayo dapat mabuhay. May chat support pa. Pag may tanong ka, diretso agad si God ang sasagot sa'yo. Pag ganun, masosolve na yung problema sa confusion about sa instruction ng God, di ba? Magiging okay na dun sa part na yon. So, wala na bang problema? Meron pa din. Kasi ang pinag-uusapan natin ay moralidad. Again, prinsipyo or sistema ng panghuhusga kung ano ang tama or mali. Pag naging sunod-sunuran ka na lang, eh, wala ka ng sariling desisyon. Ginive up mo na yung kakayahan mong mag-decide, mag-isip, at pati yung sariling konsensya mo. Pero sige, pumayag pa rin tayo na maging malaaso na susunod sa utos. So anong ending? Tamang moralidad ba? Moralidad pa rin bang matatawag yun? Sa tingin ko hindi na. Kasi wala nang prinsipyo dun, wala nang sistema ng pag-iisip. Kung tutuusin, pwede na kang tanggalin yung utak mo eh. Wala ka namang paggagamitan ng utak eh. Hindi ka na kailangang mag-isip. Susunod ka lang. Meron mga nagsasabi na magandang ugali daw ang pagsunod or yung obedience as long as sumunod ka sa tamang tagapag-utos. Ang pagsunod daw ay pagiging humble at pagiging mabait. Pero para sa akin, ang pagsunod ay minsan mabuti, minsan hindi. Actually, yung obedience, pag naririnig ko, tingin ko applicable yan sa mga bata at sa mga alagang hayop, sa mga hindi kayang mag-decide sa sarili nila. Ang tama o mali, kailangan pag-isipan. Pag sumunod ka sa traffic light, okay yun. Nakakatulong sa safety ng nakakarami. Yun yung utos na susundin ko kasi alam kong tama yun. Pero paano yung mga taong sumunod kay Hitler at pumatay ng maraming Jews? Naging humble ba sila or mabait dahil sumunod sila? Pagdating sa utos ng God, pwede ka bang pumili? Pwede ka bang tumanggi? Ay God, pass muna ako dyan. Okay lang sana kung puro feel good lang ang utos ni God. Halimbawa, magmahalan kayo or magbigayan kayo. Okay lang, di ba? Eh paano kung kasama sa utos ni God ay tratuhin mo ng mas mababa ang mga babae kaysa sa mga lalaki? Bawal ang divorce. Patayin mo yung anak mo bilang patunay na love mo si God. Nabasa niyo yun? Istorya ni Abraham? Naalala ko tuloy nung bata pa ako, narinig ko sa simbahan yun eh. Gulong-gulo ako eh. Sas- sasaksakin yung anak. Oo, binawi ni God sa huli pero buti na lang, sa panahon ngayon, kapag may taong nagsabi na sasaksakin niya yung anak niya bilang sacrifice sa God, may lugar na tayo ngayon para sa mga ganong tao. Mental hospital, di ba?
Kasi noon, pag ginawa mo yun, chosen by God ang tawag sa'yo. Pag ngayon mo ginawa yun, psychotic ang tawag sa'yo. Buti na lang. Salamat sa modern psychology at sa mental hospital. Amen. Pero yun nga, sana puro maganda lang ang iutos ni God. Pero tandaan mo, may history ang loving God ng pag-utos ng pagpatay. Marami-rami yun. Sabihin na natin na may good reason si God sa lahat ng inuutos niya. What I'm saying is, iyan ang problema sa God-based morality. Ipinaubaya mo na yung sarili mong judgment sa iba. In this case, sa isang super grandmaster dictator. So wala nang sense kung ano ang tama o mali. Kasi lahat ng sasabihin ni God, tama. Kahit ano pa yan. Kahit pagpatay pa yan. You're no different than a mindless robot following orders. Ang daming problema sa proof sa existence ng God. Pero kahit tanggalin pa natin lahat ng problema, ang ending na moralidad nito ay nakakasira ng kakayahan ng isang tao na mag-isip at magdesisyon para sa sarili niya. Mababang klase ng moralidad, amoral, yung hindi pinag-iisipan. So, sinasabi ko ba na walang moralidad ang mga religious na tao? Hindi po. Maraming taong religious na alam ko na mabait, mapagmahal at mapagbigay. At yung iba sa kanila, yung paniniwala nila sa God ang dahilan daw kung bakit sila ganun. Marami din sa mga religious, hindi naman sinusunod lahat ng nasa holy books nila eh. Pinipili lang nila yung alam nila na tama at may sense. At mabuti yun. Yan ang patunay na ang human morality ay mas okay kaysa sa anumang religions or holy books. Ang problema ay pagdating sa mga ibang mas komplikado na usapan pagdating sa moralidad. Merong iba na pinipilit pa ding i-apply yung utos daw ng God nila dahil doon naapektuhan yung ibang tao in a negative way na hindi naman dapat. Okay, now, tignan naman natin kung saan galing ang moralidad ng walang God. Tanong ng mga theist or believers to sa mga atheist at non-believers eh, saan manggagaling ang moralidad ng tao kung walang God? Sinong magsasabi kung anong tama or mali? Sabi pa nga ng iba, kung atheist ka at hindi ka naniniwala sa God, anong magpipigil sa'yo na mang-rape or pumatay ng tao? Ito yung isang bagay na bumilib ako sa mga religions. Magaling yung ginawa nila sa part na to. Somehow, na-convince nila yung karamihan sa mga tao sa mundo, especially dito sa Pilipinas, na sila ang may-ari ng tamang moralidad, na nasa kanila ang ultimate na sagot kung ano ang tama or mali. Pero kung iisipin mo, bago pa dumating yung mga major Abrahamic religions kagaya ng Kristyanismo at Islam, meron ng konsepto at idea ng moralidad ang mga sinaunang tao. Obvious yan kasi thousands of years na nabuhay yung mga ancient humans bago pa na-establish yung mga major religions ngayon. Naangkin lang nila yung moralidad somehow kasi dumating yung time sa history na yung mga nagpapalaganap ng religions kagaya ng Kristyanismo at Islam ay nakapagpakalat ng mga istorya, ng mga kwentong bayan na sa katagalan ay naisulat at ginawang doktrina at aklat kagaya ng Biblia at ng Koran.
Sumikat yung mga kasulatan na yan at ginamit ng mga makapangyarihang politiko at grupo kagaya ng Roman Empire sa Europe at ng mga Arab powers sa Middle East. Dahil sa kapangyarihan na yan, meron silang monopolyo sa gobyerno, sa mga printing press at sa anumang media na available nung time na yun. So maraming century ang dumaan na paulit-ulit na sinasabi ng mga malalaking religions gamit ang makinarya nila na sila ang may-ari ng tamang moralidad at lahat ng sumasalungat sa kanila ay immoral. Kaya't hanggang ngayon, marami pa din tao ang ganyan ang paniniwala. Pero base sa statistics, unti-unti nang nagkakaroon ng kamalayan ang mas maraming tao. Kaya tumihina ang impluwensya ng religions sa maraming parts ng mundo. Dahil na rin sa iba't ibang information na nalalaman natin ngayon, mostly dahil sa internet. Ang isa pang dahilan kung bakit hawak nila ang moralidad ay kasi mas madaling sagutin. Pag ang isang religious na tao ay tinanong, saan galing ang moralidad mo? Madaling sagutin na galing sa Ten Commandments or kay Jesus or sa Five Pillars ng Islam or galing sa Bible. Pag atheist ka or non-religious ka, wala kang ganong kabilis na sagot na pwedeng ibigay pag tinanong ka kung saan galing yung moralidad mo. Hindi dahil sa walang moralidad ang isang atheist, kundi dahil mas komplikado ang sagot at ang explanation.
So saan nga galing ang moralidad ng walang God?
Ito na. Ito naman, masyadong inipin. Una, evolutionary history. For thousands or millions of years pa, nabuhay yung mga ninuno nating primates, ang early humans, sa maliliit na grupo or tribo na mga forty to eighty people ang laki. At yung kooperasyon ang naging malaking dahilan kaya sila nakasurvive. So yung mga tribo na nakapagsama-sama at nakakilos ng may kooperasyon, yung mga naging mabait at nag-isip ng kapakanan ng isa't isa, yung mga naging tapat at nag-alaga sa kanilang mga may sakit, sila yung mga nag-succeed at nakapagparami ng lahi. Yung mga offspring or yung mga anak ng anak ng anak nila na nagmana at nagpatuloy ng mga kaugalian na yun, sila din yung patuloy na nakasurvive at nagpasa ng kultura na yun ng mahabang panahon hanggang sa generations natin ngayon. Ano sa tingin nyo nangyari doon sa mga tribo na nagnakawan, nagsakitan at nagpatayan? Sa tingin nyo nabuhay kaya sila para maipasa yung lahi nila? Siguro iniisip nyo, eh bakit may magnanakaw at may mga pumapatay pa rin ng tao hanggang ngayon? Alam ko yan, iniisip nyo. Galing ko, no? Eh, well, ang sagot dyan eh, yung mabuti at masamang ugali, aminin man natin o hindi, kasama talaga yan sa human nature. Kaya nga napaka-interesting na topic ng psychology. Pero ang punto dito ay yung mabubuting kaugalian at yung kooperasyon ng mga tao, yung side natin na yun, ang naging susi sa survival. Kaya't yun yung mas naging laganap sa lipunan at hindi yung nakawan at patayan. Ang medyo nakakainis is pati yan inaangkin ng mga religions. Sabi nila, binigyan tayo ni God ng konsyensya kaya may natural na kabaitan daw tayong mga tao. Wala namang ebidensya doon. At tandaan nyo, yung mga early ancestors natin, yung mga sinaunang tao, hundreds of thousands of years ago pa nabuhay. Yung mga holy books, yung Christianity at iba pang mga religions today, mga two thousand to three thousand years ago lang nag-umpisa. Kahit sa research sa mga unggoy, lumalabas yung kooperasyon at pagtulong nila sa isa't isa. Hindi kasing level lang sa tao, pero nagbabasa ba ng Bible o nagsisimba ba yung mga unggoy? Eh bakit meron sila nun? Kasi part din yun ng reason kung bakit sila nag-survive. Yung mga species na may ugali at katangian na pabor sa survival, sila yung mga magpapatuloy. At consistent ang ebidensya natin dyan. It's evolution, baby!
So yan yung evolutionary history natin. At dahil sa evolutionary history na yan, related yung pangalawang source ng morality, yung neurological side. Yung utak natin nag-develop para magkaroon ng empathy. Yan yung pagiging sensitive sa pakiramdam ng ibang tao. At compassion, yan yung pakikiramay sa ibang tao. Yan ang dahilan kung bakit ang karamihan sa atin ay ayaw makakita ng naghihirap or nasasaktan na ibang tao. Meron tayong cortisol at peptides na nagre-release ng hormones galing sa utak natin. Kaya hindi maganda sa pakiramdam kapag may nakikita tayo may nahihirapan o pinapatay. Of course, hindi lahat. May exception. Pero ang karamihan ng tao ayaw ng may nasasaktan. May mga studies din na nagpakita na kahit yung maliliit na babies na five to six months old, hindi nila gusto yung mga nakakasakit o yung mga nakakatakot na mga laruan or puppets. Mas gusto nila yung mga mababait at yung hindi nakakasakit. Isa pang source ng morality ay social at cultural. Lahat tayo ay pinalaki ng ibang tao, unless si Tarzan ka. So kadalasan, magulang natin or ibang tao na mas nakatatanda ang nag-alaga sa atin nung baby tayo. Wala naman siguro lumaki na hindi inalagaan eh. I mean, wala ka naman makikitang two years old na nagtitimpla ng sarili niyang gatas, di ba? At habang lumalaki ang isang bata, nagkakaisip sa tulong at gabay ng mga nakatatanda sa paligid niya, natututunan niya yung mga kaugalian at asal ng lipunan na ginagalawan niya. Diyan din natututunan yung pag-iisip sa kapakanan ng iba at pag-aalaga sa ibang tao. At nangyari ang proseso na yan kahit sa mga sinaunang tao pa noon, kahit wala pang simbahan. Ang panghuli ay yung personal experience natin mismo bilang mga tao. Yung mga natutunan natin sa mga pagmumuni-muni natin. Minsan nagbabago-bago yung personal na pananaw natin sa morality. Kaya nga nabuo yung philosophy at yung psychology kasi may kakayahan tayong mga tao na mag-isip para sa sarili natin. Yun nga yung difference natin sa ibang mga hayop, di ba? So, malinaw ang source at meron tayong natural explanation kung saan galing ang moralidad. Ngayon ako bilang atheist, naiisip ko na sana may mas madaling paraan para maipaliwanag ko yan na hindi ganun kahaba. Ah, galing sa atheist doctrine or galing sa official book ng atheist. <laughs> Kaya lang walang ganun eh. Pero mabuti na rin siguro na walang ganun kasi medyo corny pakinggan eh. But at the end of the day, pagdating sa kung ano ang tama or mali, walang nakasulat sa bato na pinakamalupit at nag-iisang definition or ultimate meaning ng moralidad. Tayong mga tao ang gumagawa niyan. At para sa iba, nakakatakot yun na iasa ang moralidad sa ating mga tao. Pero sa ayaw man natin o gusto, nasa ating mga tao ang desisyon sa moralidad. Hindi sa puno or sa mga bato or sa mga invisible creatures. Kailangan lang natin mag-agree kung ano ang importante. At saka lang tayo magkakaroon ng objective morality. Halimbawa, yung hindi pananakit sa ibang tao. Bakit? Kasi alam natin yung pakiramdam na nasasaktan. Pagtulong sa mga taong nangangailangan. Bakit? Kasi alam natin yung pakiramdam ng tinulungan. Kasi nung bata tayo, may tumulong sa atin para lumaki tayo. Pagpigil ng paghihirap at pagdurusa, paghahanap ng katarungan, pagiging mabait sa ibang tao, pagiging honest, at pagtulong. Kung mag-a-agree tayo na importante at mabuti yung mga bagay na yan, Then, pwede na natin ngayon tignan ang mga issues. Tama ba or mali ang gay marriage? Tignan natin. Nakakasakit ba ng ibang tao? Tingin ko hindi naman. Actually, nakakasakit pa nga doon sa mga taong pinipigilan na magmahal at magpakasal doon sino yung gusto nila eh. Death penalty. Well, nakakabawas ba to ng paghihirap ng ibang tao pag pinapatay yung kriminal? Tapos tignan natin ang statistics ng bansa na may death penalty sa wala. Nabawasan ba yung murder rate nila dahil may death penalty? Drunk driving or pagmamaneho ng nakainom. Siyempre hindi okay kasi pwede ka makasakit ng ibang tao. Nasa Bible ba ang drunk driving? Or yung pagdadrive mismo? Walang kotse nun, di ba? So bakit natin pipilitin yung mga holy books sa mga modernong problema natin? Ganito kasi ginagawa ng iba eh. Titignan yung Bible nila. Tapos, drunk driving, drunk driving. Ah, ito. Pwedeng, pwede itong pang drunk driving to. Ay, nako. Pampagulo lang. Buti ka mo kung pwede mong tawagan yung God na sinasabi nila para mag-clarify eh. Ah, uh, God, uh, question lang. Ah, uh, yung sinabi mo sa Proverbs twenty, tungkol ba sa drunk driving yun? Ah, okay. So, anong alcohol level ang pwede? Ah, zero point zero eight percent and above. Ah, drunk driving na. Okay, okay. Sana God ginawa mong specific sa Bible, no? Para sana hindi na nangungulit yung mga buwisit na atheist dito. Sige God, ingat ka dyan. Pero seriously speaking, isipin nyo yung iba pang mga issues ngayon, gaya ng divorce, doctors-assisted suicide, animal farming, hanggang sa cloning at stem cell research, tsaka yung iba pang mga darating na bagong moral issues in the future. So saan part doon makakatulong ang mga invisible creatures at matatalinghagang holy books? Sinulat yun para sa mga tao ng first century. Move on na tayo dun. Kasi nagdudulot lang ng kaguluhan. Unless gagawa yung God nyo ng Bible two point oh or Bible three point oh, eh walang reason para balikan natin yun unless gusto mong mag-aral ng ancient history at literature. Hindi ko sinasabing perfect ang morality ng atheist at na magiging perfect ang Pilipinas pag naging atheist country tayo. We're humans. May tendency din tayo sa pagiging madamot, sakim, pagiging tribal. Pag hindi ka kasali sa grupo namin, kaaway ka. Pati violence at krimen. Realidad yan. Lahat yan kasama sa evolution natin. Pero hindi yan yung mga nangibabaw na ugali. Kasi kung yun yung nangibabaw, eh matagal na tayong na-extinct. Meron ding mga nangyari na genocide, mga massacres, o yung mga malawakang pagpatay, yung sa Armenian or sa Jewish Holocaust. Yung iba sa mga atheist na lugar pa mismo, kagaya ng Soviet Union. Part ng history natin yan mga tao at hindi ko dinideny yan. Pero wala rin naman na itulong ang God dyan kasi yung mga mas malala na genocide or yung pagpatay sa history ay motivated pa nga at some way ng religion o God beliefs. Kaya walang simpleng sagot pagdating sa moralidad at yung God morality na sinasabi nila ay hindi din makakasolve ng problema. Kasi nga, tao tayo. May kakayahan tayong gumawa ng pinaka nakakaantig na kabutihan. But at the same time, kaya din natin gumawa ng mga pinakamalalang kasamaan.
Marami ng mga research at pag-aaral tungkol sa human psychology, sa criminology, pati sa neuroscience na kahit papano nagbibigay linaw kung bakit may mga tao na gumagawa ng krimen at kung sino yung mga malaki ang chance na maging kriminal at yung mga kadahilanan nito. Hindi man natin siguro matatanggal ng kasamaan ng krimen ng one hundred percent, pero gamit ang mga data at historical evidence at science, pwede nating mabawasan ng husto. At nangyayari na yan sa maraming lugar sa mundo. Yan ang tamang diskarte sa mga problema ng lipunan dahil walang magagawa yung pagdadasal nyo. Doon natin ilagay yung pera natin at yung effort natin sa practical. Again, mahirap ang usapan pagdating sa moralidad kasi ang tamang moralidad ay yung pinag-iisipan, pinagdedebatihan at binabago kung kinakailangan. O ano? Okay na. Hindi ka na matatakot sa aming mga atheist pag nakatabi mo kami. Diba dapat nga kami pa yung matakot sa inyo kasi pag may katabi ako na religious tapos sinabi ng God nila na saksakin ako, naku, susunod lang yan. Yari. Ako pag may nagsabi sa akin na saksakin kita, eh magtatanong muna ako, teka bakit? Ano bang ginawa nito tao na to? Di ko naman kilala yan. Tsaka ayoko manaksak, no? Porke makapangyarihan ka, eh tama ka na agad. Explain mo muna. Diba? Kaya't safe ka sa amin. Pero of course, hindi lahat. Meron pa ding exception na may katok. Kaya ingat ka pa din. Pero yun yung ibig kong sabihin na difference between God morality at yung atheistic morality. I hope nakatulong tong napakahabang explanation na to. Pero peace tayo ha. Walang sakitan. Comment-commentan lang at saka subscribe-subscribe lang. Okay? Thank you sa panonood at uh, kung nagustuhan mo tong ganitong content, eh, nagagawa ko to dahil sa panonood nyo at sa tulong ng mga Patreons natin na nagbibigay ng financial support sa akin para mapagpatuloy ko to. At kung gusto nyo din maging Patreon or magbigay ng one-time support, may link ako sa description, click nyo lang. Well, ang haba na nito, pero salamat kung nandito ka pa din at pinanood mo to ng buo. Remember, stay safe at see you again all sa next video. Bye-bye!